Lip shiner muna para hindi mag-dry ang labi. At konting suklay lang. Tapos na akong magpolvo. So, tara. Time to go out. At huwag kalimutan ito. See you sa susunod na vlog. Bye-bye!
Wear sufficient clothes pa daw kaya nagdagan ko pa ng isang jacket. Nakita ko ni Amo. Sufficient clothes pa daw. So, imagine. Nakarami na ako ng damit. Yan.